Isinusulong ni Senador Jinggoy Ejercito Estrada ang pagtatatag ng isang pambansang database ng mga sex offenders na pagkukunan ng impormasyon ng mga lokal na ahensyang nagpapatupad ng batas maging ang kanilang foreign counterparts. Inihain ni Senador Estrada ang Senate Bill Number twelve ninety-one o ang panukalang National Sex Offenders Registry Act na layunin na magtatag ng pambansang sex offenders registration database na maaaring makagamit hindi lamang ng publiko kundi maging ang iba't ibang non-government organization na nagsusulong na maproteksyonan ang mga kababaihan at mga bata na kadalasan nagiging target na biktima ng mga ganitong klaseng kriminal. Ayon kay Jinggoy, maraming special penal laws laban sa mga sex-related offenses nitong mga nakaraang taon, ngunit mawawalan ito ng saysay kung walang sapat na ibinibigay na proteksyon at pagbabala sa publiko. Aniya, nakakalungkot na mayroong mga sex offenders na nahuli at nahatulan na ng pagkakakulong ay nakakagawa pa rin na makapambiktima sa pamamagitan ng paglipat sa ibang lugar. Sa ipinanukalang National Sex Offender Registry Database, ang Department of Justice ang magtatatag at mangangasiwa nito at maglalaman ito ng mga pangalan at iba pang mahalagang detalye patungkol sa mga sex offenders na nahihirapan o naglalakbay sa bansa. Ito ay maaring magamit ng Philippine National Police o National Bureau of Investigation at iba pang ahensyang nagpapatupad ng batas. Maaari rin ito aniyang ibahagi ng mga nasabing ahensya sa kanilang counterpart sa ibang bansa kung kinakailangan. Sa ilalim ng panukalang batas ni Estrada, bago makalaya mula sa pagkakakulong ang mga nahatulang sex offender ay kailangan muna nilang magparehistro at regular mag-update sa probinsya, lungsod o munisipalidad ng kanilang kinabibilangan o kung saan sila naninirahan, nagtatrabaho o nag-aaral. Sakaling may pagbabago sa mga nasabing impormasyon, binibigyan sila ng sampung araw para ma-update ito at kung bigo nilang gawin ito ay mapapatawan sila ng isa hanggang limang taon na pagkakakulong at multa na sampung libong piso.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.